Good evening sa lahat. So dito kami sa Coastal Road kasi punta kami sa yung night market dito, guys. So ito ang sitwasyon sa ngayon, traffic. Kasi Oh, sa traffic na sabi ng anak ko.
Basta trapika.
Kasi yung mga iba dito ay papasok o naghahanap ng mga parkingan. Kasi sa daming tao ngayon, it's a holiday dito sa Davao, sa Kadayawan holiday. So ganito ang sitwasyon dito sa night market. Yan oh. Nandun. Nandun yung night market. So naghahanap kami ng maparkingan. So dito ngayon ang sitwasyon sa Coastal Road. Walang maparkingan. It's August 16. August 16. Ganito ang sitwasyon, guys, sa holiday dito sa Davao para sa Kadayawan. Ganito rin ang traffic, guys. Ayan. Parking space dito, guys, nung una, yung ginagawang parking, yung parking lot ng Coastal Road ay ginawang pang night market. So meron silang designated area for parking area para nasa unahan pa. Kasi yung ginawa nilang parking area dati, yung cemented parking area, ginawang night market. Ito ngayon. Pero tiis-tiis lang tayo, guys, kasi tayo man ang mamasyal din, nag-enjoy rin yung mga tao dito sa Davao. Ayun, tayo, tayo, tayo. Video mo doon. Ayan. Dun, guys, oh. Ayan. Yun, guys, walang playground ngayon. Ayan.
Mama di ay.
Ayan, guys. Ito kami doon, oh, may night market doon, guys.
Mama malag dito pa. May pinalag tayo.
Ayan, guys, almost 45 minutes na wala pa kami nakaparking, hindi pa kami nakapark. Nakahanap ng parking area. So ganito ang sitwasyon ngayon, guys. Daming tao. Dami ring sasakyan. Hindi pa kami nakahanap ng parking area. Ayan.
Wait and see lang, wait and see. Until someone will go out and we will have our parking area. Sige.
Gwapo English.
Ang nakakita gyud mig parking area. Daghan kay sakyanan karon. It's a holiday. It's a holiday. Come on, coffee. Oh, daming tao. Diba? Oh. Siya, diha ang entrance. Ah, kadaghang tao. Yung
Tubig lang ba?
Ah, wala. Linya. Taas ang linya. Anong ilang area? Yun. Kidos Grills. Padre. EXL Coffee.
Good lang.
Ayan. Burger na lang sabi. Diha, pwede diha mo kaon. Na sila lamisa dito sir. Hindi ka mo order. Tapos lamisa diha.
Hello everyone. My name is Rika Karismola. I
Tara. Ito na burger. Okay, narito. Kape Cool, may Boss Barbecue. Ah, sa taga sa linya. Sige ba ito ni mahimo? Okay. Wala man may kakaon dito sa Coastal Road Night Market kay one kanang kay daghan kay nagka diri na lang mi sa Jollibee.
Just give me my money lang. Just give me my money. Just give me my money.